Magandang araw. Ayan po, nanganganak po yung aming baka. Matagal na siya nagle-labor, kahapon pa siya nagle-labor. Eh ngayon, labas na ang paa at saka ang nguso. Kaya po, hihilahin na po ng mister ko. Tutulungan na siyang umanak. Kasi sanay na po yung magpaanak ng baka. Pag nahihirapan, talagang kailangan ng tulong para mailabas. Kasi pag hindi nailabas yan, mamamatay ang torete. Ayan. Kaya yan, tulong niya na. Tinatry niyang tulungan, hihilahin. Hihilahin niya, eh, napakadulas daw. Hindi niya kayang mahila ng kamay kung walang sapin. Hinubad niya yung long sleeve niya, yun ang isinapin niya para mawala yung dulas. Yun ang ipinahid. Eh, kahit pa rin, hindi, nung una daw, parang hindi niya kaya talaga. Dahil ayaw lumabas. Ang laki pala ng torete. Kaya ganoon, nahirapan ang ina. Hindi pa rin niya nailalabas eh. Ayaw pa rin lumabas. Hila pa rin. Pero yung nguso ng baka eh, nakalabas na. Pero yung ulo hindi pa. Nguso't paa pa lang ang lumalabas. Ganyan po talaga ang nag-aalaga. Kapag kailangan tulungan, tulong. Ayan o. Hindi pa rin lumalabas. Napakalaki pala ng torete. Siguro ang nakakasta dyan yung malaki. Kaya ang laki ng anak. Hirap na hirap na ang ano eh. Talagang gusto na rin ng mama cow na mailabas yung anak niya. Oh. Tumitigil na siya eh. Hindi pa rin mailabas. Ayaw pang lumabas ang ulo. Pag naman po yan eh, nailabas na ang ulo, madali na yan. Dali na yan hatakin dahil maliit na ang ano eh. Ayan, mabuti dumating yung anak ng pinsan ko. Ayan, nagtulong na sila maghila. Sana mailabas na.
Sana mailabas na. Ayun. Sa wakas, nailabas din. Yun. Sa simula yan parang patay, oh, hindi nagalaw. Pero pag nadilaan na yan ng nanay niya, wow, lalakas yan at tatayo na yan maya-maya. Pag nadilaan na. Yung kinakalas na ng mister ko yung tali eh, kasi iniklian ng tali. Para madilaan na yung kanyang anak. Yan. Lalapitan niya na ang anak niya. Ayun, dinilaan na.